Annyeonghaseyo! Hello mga chops! At nandito ako ngayon sa ramen restaurant, Japanese-Korean ramen restaurant na unang-una dito sa Riyadh. Kaya't ano pang hinihintay ninyo? Arat na, itry natin ang ramen dito! Mula sa kanilang mga main dish, appetizers, ramens at bentos. Kaya't excited na akong tikman ng mga ito. Very Korean, para ka lang nasa Korea. Tingnan nyo! Ito yung kasuotan ng mga Korean. Ito tawag dito ay hanbok. So pag kumakain ka, pwede mo rin siyang isuot, di ba? Para Korean na Korean ang dating mo. Kung gusto mo ng Korean feels, yung vibe na habang kumakain ka ay nasa Korea ka, meron din sila dito sa ramen restaurant. Sila dito ngayong set lunch menu from Sunday to Thursday, ayan, except uh, holidays, from twelve to five. Pag nag-dine in kayo dito sa ramen restaurant, mas cheaper yung price na ma-avail nyo.
At hindi lang yan, meron din sila dito ang ramen buffet for two hundred twenty riyals. Ayan yung mga choices na pwede niyong pagpilian. Kaya't kung ikaw ay isang katulad ko na super love ng Japanese at Korean dish, perfect to para sa'yo. Lalong-lalo na ngayon, malapit na mag-winter, ramen is right for you mga chops.
So, nag-serve na sila ng kimchi. Sobrang sarap nito. Amoy pa lang, kimchi, kimchi na. <laughs>
At una na ngang sinerve ang bento na order ng kids ko. And sumunod na nga ang beef dumpling na sobrang sarap sa tingin pa lang. At ang beef ramen na sobrang daming beef, mga chops.
And yung side dish nila dito is uh, refillable. Yan. So, magsasawa ka dito sa side dish pa lang. Enjoy ka na. And yung bowl of ramen nila, this one, they serve the Korean style ramen. Ayan. Meron siyang shrimp na kasama, which is my favorite. Gutom na ako, kaya kakain na ako. <laughs> Let's see it. Tikman muna natin yung sabaw. Kasi gutom na ako. Mm, ang sarap. Marami silang type of ramen dito. May beef, may shrimp, may gyoza. Marami. Sobrang daming type of ramen. Kaya ito yung first na ramen restaurant dito sa Saudi. Yung first nila was sa Qatar. Mm. Ang sarap. So, ito yung beef dumpling nila. Alam nyo, ang sarap. Ang sarap. Mm.
At sinerve na nga rin ang order ni Haring T V ang seafood ramen. Look at that mga chops. Enjoy na enjoy si Haring T V neto for sure.
Arabi, masarap. May kutsara dyan sa katinidor.
Mm.
At sa mga kids ko nga, ang in-order naman nila ay bento. Kaya perfect to kung may mga kids kayo like me. Ayan, enjoy sila. And ito yung in-order ni Haring T V na seafood ramen. Sobrang enjoy. Alam nyo ba yung serving nila dito? Sobrang dami. Parang good for two na isang bowl of ramen na katulad niyan. For eighty riyal, may kasama pa siyang side dish na unlimited.
Hindi siya spicy.
Hindi. Sarap. In-order ko hindi spicy.
So, this is the chicken kangkonggi. One of their best seller. Mm. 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 <laughs> Sweet and sour.
May mga mojito rin sila dito katulad ng in-order ko, ang mango mojito, iced tea. At ayun na nga, dumating na si Sir Daryl para iserve ang aking favorite sushi platter. One of my Japanese dish favorite ito, ang sushi platter mga chops.
So, eto yung sushi platter. Lahat ng type ng sushi na gusto mo, nandito na sa platter na ito. Sobrang dami. One of my favorite Japanese food, ang sushi. You know that, mga chops. So, let's go. Tat na, mga. Mm. Nagimas. <laughs> Ang sarap. Parang mas maganda lahat ilagay. Siksik. Mm. Mm. Ang laki. Lahat masarap. I swear. Mm. Sarap. Anghang. Sashimi na tuna. Mm.
Sarap, no?
Sarap. <laughs>
At meron din sila dito ang mochi ice cream na favorite ng aking bunso. Kaya siya ay nag-order niyan. Aya't ayan na nga, nung inabot ko sa kanya, tuwang-tuwa ang baby ko. Ayan, favorite niya kasi yung mochi.
Visit ramen restaurant. Okay, bring your family, your friends, and yung set, ang yung serving nila ng ramen is eighty riyals. Yung one bowl. Nagustuhan ko tong kimchi nila. Sobrang sarap din.
Mm. Sarap yung hindi siya ganun ka-spicy.
May tamis siya.
Sakto. Tapos meron siyang a little bit of taste na matamis siya. Ganun. Which is good. I like it.
So, ano pang hinihintay ninyo mga chops? Visit Ramen Restaurant dito lang yan sa Riyadh Park, Gate two. Arat na! Like and share! Thank you, Sir Darrell.
Thank you po, ma'am.
<laughs>